Hi, Dam.
Dandan ba?
Hi, Dam. Sino si Madam? Ay, sakay.
Hi, Dam.
Magpa-beauty muna tayo. Simple lang yung beauty products ko.
Usa kay ang bubuti.
This one only.
This one.
Yan lang. <laughs> Mm. Yan lang ang beauty care product sa inyong friendship.
Ang butiki.
Damin ko, Mama, de. Ay. Iyong.
Ga, napatay ko dito sunog ah.
Wait, akong iyong.
Yes. May go.
Lagyan natin pati yung liig natin para pantay-pantay yung
Ay! Ma, na, mama, nag-apply siya, ma.
ano niya, color sa balat.
Na? Ma! Ma, nag-apply.
Sa mukha at liig, pareha lang ang kulay.
Ma, nag, nag-apply siya, ma.
Hmm?
Nag-apply siya.
Oh, hindi labak-labak. Kaya kailangan natin lagyan pati yung liig natin. Yan.
Ay, ito
Nasaan na yun, be? Nasaan na yung ano natin, bagong bili? Kaya naubusan tayo. Kaya bumili tayo ng bago. Yan, friendship. Affordable lang to, friendship. Mura lang siya. Ito yung laman niya. Ito yung sun protection. Yan.
Yan karon.
Sun Karon.
Hindi syandoy
Kan karon
Ito yung
pantin
karon.
ano niya.
tintoy.
Yan.
Yan karon.
Mm. Day cream.
Between kalong.
At ito din yung sabon niya. May sabon na. Pam, pampaligo. May sabon na.
Magigo.
Free na sabon.
Mama, mama, maigo ko.
And ito.
Mami daw, mami, maligo ko.
Mama, maigo ko, mama.
Toner. Sa gabi gamitin.
Wait lang.
Ay, di ko na.
Ubusin na natin tong ano na. Kasi paubos na. Kunti na lang natira. Wala na. Laman. Tiloko nato kay sayang. <laughs>
Ako dayon, mama, de. Ako dayon.
Kuripot si friendship niyo.
Ma ako, ma, ma
<laughs>
Dayon.
ako din na.
Hoy, ma, dili na pwede sa inyo kay mga baby face pa mo.
Na, na.
Makadaot ni siya sa mga baby face. Para lang ni sa mga adult <laughs> face. Kagaya ko, adult face.
Adolphi? Peace, Adolphi.
Adult, mm, adult kay matured naman.
Kami din ko.
Di parehas sa inyo, mga baby pa mo. Mga manipis pa yung skin nyo.
Pagdako na, pagdako, pagdako na ako, mag, magkuha na ko dara, day, ma, ma,
Oh, pag mag-edad na ka og twenties, mga twenty plus, pwede na.
pwede na mag-eskwela na ko niyato.
Pwede na nga magamit. Mga twenty plus. Pero ngayon, baby skin pa mo, ayaw sa paggamit kay makadaot na. Labi nagmainitan, makadaot na noon. Imbes gwapa yung skin, ako. Wala, kagahi ba ani, uy.
Kagahe ako de.
<laughs> Nahirapan nga yung mama mo, ikaw pa. Ang kusgan mo pala kung makaabli ka ani nak, nga imong mama nahirapan. Eh, abi ang kuan be. Salamin, salamin. Ipakita mo sa akin ang kagandahan mo.
Ay, tab takwan ni mama. Dani sa iyong og dani sa dani sa buhok og dani dayon.
Hmm? Ang unsa?
Aw.
Ang unsa nak?
Aw, aw, aw.
Ma, dili siya kakuan daling kon ma, kay akaplay ma siya.
What can be? Be? Natasha Pearl? Natasha Pearl?
Natapopang. Ako di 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 man ibutang di.
Kuya Nathan?
Ayoko.
I love you both.
Ay abuyubot karon.
<laughs> Both. I love you both.
Bot. Bot.
Wow.
I love you all.
Yabi oy kayon.
Kayon.
Kayon. Kayon. Anong kayon nak? Karon.
Karon.
Oh, dili kayon. Karon.
Karon.
Dili kayon garon.
Galon.
Oh. Kaya ako giabri, mama.
Yato na tong sunog-sunog, nasunog ba tong kalaya?
Kaya ako nag-up up
I love you.
Mama, yitik ka, tagitik.
I love you. Abi, I love you.
I love you.
I love you. I love you.
I am,
I love you.
I love you.
I am, I love you.
I love. Yeah. Hug me, hug. I love you.
Asa ta, ma?
I love you, I love you, I love you. I love you, kuya. Okay. I love you, kuya. I love you, kuya. Kuya. <laughs> Thank you. Ina, thank you. Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you for watching.
Bye-bye.
Na, thank you for watching. Watch mo ha. Ah, video ng mama ko. <laughs> Kulit mo, be. Na, God bless us all. Bye. Mm. Flying kiss, be. Flying kiss. Mm. Mm.
Mama, magasa ta, di mama.